Good morning, Ma'am Joyce. Parang iba ang ganda mo today, ah.
Pwede ba, Aljon, ang aga-aga? Kilala ko na yung pagkatao mo, ibabali ka lang. Ala, ah, pakasungit naman. Parang di mo crush ng elementary tayo, ah. Di nga pwede. Ikarga mo na nga itong mga sako ng semento.
Good morning.
Good morning, Foreman. Anong kailangan mo?
La, tas pag yan, may good morning. Ah, Joyce, meron ba kayong one part epoxy?
Ayaw mo ba ng one part of me?
Let your body decide. Good enough for you, for enough for you.
Meron. Ilan?
Nice, five gallon please.
Ba't ang konti?
Maliit na project lang to, ah, bagong kasal, papatayo ng bahay.
Eh, yung atin. Kailan mo itatayo?
Nais ko sanang ika'y ayain sa panghabang buhay na.
Galing ah. Parang nitong mga huling projects ko, parang kompleto na kayo dito ng mga materyales na kailangan ko ah.
Ako kasi kukumpleto ng life mo.
Titigan dahan-dahan, palapit yung katawan sa tagin tumadampi na parang tubig na.
<laughs> Oo, um, mas kompleto na talaga dito ngayon kasi nito-nito lang nakapag-expand ako ng hardware sa tulong ng B D O Multipurpose Loan. Naku, ang laking tulong nito sa aming mga small and medium-sized enterprises. Gaya ng pag-expand ng business, pagbili ng bagong equipment, dagdag inventory, or manpower. Apply lang sa any B D O branch. Learn more about multipurpose loan here.
Ah, kaya pala booming ang business, saka blooming ang tindera.
Ginawa na bang gusto ko sa'kin ka lang? Pagkat di ako sa'yo, wala ka na pakialam kung bakit naging ganito sa maraming dahilan.
Sige, refer ko kayo sa iba pang mga contractors.
May kailangan ka pa ba?
Wala na. Ako meron.
Aljon, lagari ka ba?
Eh, kasi lagari ako magtrabaho.
Gusto mo lagariin kita? Trabaho ka nga doon.